Wow, ang tarik. Yeah. Yeah.
Kirin.
<laughs> Naka-video rin. <laughs> Yeah. Yeah.
Basic. Tapos nahulog. Ah, ang lalim nga naman. Ay, Hulugan Falls.
Opo.
Huwag mahuhulog sa Hulugan Falls. Huwag mahuhulog sa maling tao.
Okay lang mahulog sa maling tao, wag lang mahulog sa Hulugan Falls. <laughs> At baka.
Okay lang mahulog. Basta may sasalo.
Hawak, hawak. Ah. Ang arthritis.
Ang gout.
<laughs> Ang mga gout.
Hindi makita ang paligid. Tingin lang sa bato. Malalaking bato.
Lahat po kami, uli-uli dito. Bakit po kami? Ano po na nga itong gagawin ng sabi dito, ma'am? Kami po ay nagwawalis ng daan eh. Yung mga lalaki naman ay naglalaba ng damit nila.
Ang mga
Kami po ay nagpapasalamat namin dito sa
Opo, hanap buhay
Opo.
Tayo po.
Lapit na.
Appear tayo.
Ay, ibig Sabihin niya, may ka na, ma'am.
Appear tayo.
Meron ka ng apo.
Wala pa.
Ay, wala pa rin ako.
27 ang panganay ko.
25 ang panganay ko.
Oh. Ang edad ng anak ko 27, 26, 25, tapos isang 17.
Ay, yung bunso ko ay 19, first year college. Yun ang mga panganay ko mga 25 years old ay tapos na matagal na.
Oh, di nagtatrabaho na rin.
Sa trabaho ko, graduating ng tourism.
Naririnig na yung lagaslas.
Oh, very good. Tourism pa dahil ganito.
Na, mama niya ay ganito.
Dahil ang mama niya ay tour guide.
Pero siya ay nagtatrabaho pero siya nagtatrabaho sa Manila, kaya
Malayo pa, Daddy. Malalim pa.
Malalim pa daw.
ako.
Rinig lang ang lagaslas pero malalim pa.
Okay, not true. Sure.
<laughs> Malayo pa.
Cruise ship.
Yung pong nagpapautang hospital.
Palalim pa kasi ng palalim.
Okay, very good naman.
Ay, ito po siya nasa office lang.
Ay, di kagaling at wala pa rin ako.
Wala po tayong ako.
Oo. Bakit nakakatayo ako
Kaya buti na lang yung sinimento nila ng rough yung mga bato.
Pero may alaga, aso.
O, di din sa aming aso.
Kaya hindi madulas.
Aso,
Pero dun sa bandang taas,
Dalawa rin.
aso na pang ko.
maputik.
Dalawa ang aming bunsong aso.
Napakadulas. Umislide lang ako, hindi lang ako bumagsak ng tuluyan. Ayan.
Anak ko, tatlo.
Apat ho.
Galing ano ang ba?
Ilan ba yung iyo? Dalawa lang?
Tatlo naman pinagkalawa.
Oh, di kagaling. Dalawa pa.
Kaya,
Bakit tatlong manaon?
sabay-sabay kami din.
Ayan.
Ako, nagtrabaho din ako.
Ayan na, ayan na. Hindi ko pa nakikita.
Ano pa?
Lagaslas lang ang naririnig. Ah, ang lalaki ng bato. Yeah. Ayan na, ayan na. Oh, nasa gilid ng bundok oh. Yung dinadaanan namin mga bato. Palit muna ako ng kamay at hawak. At talagang uy, may ibang tao na. Kasalubong. Uy, nakikita ko ng tubig.
Daddy, ano ka? Sa liblib.
Nakikita ko na yung tubig oh. Tubig ng laga.
Hello po. Ay, ate.
Buti pa kayo, tapos na, pabalik na.
Ay, Diyos ko po.
Kami papunta pa lang.
Kaya pa. Kaya po, kakayanin. Siyempre. Kailangan makauwi. Oo.
<laughs> May nag-aantay pa.
Ginusto natin to.
<laughs>
Ginusto natin. Kasi yan ang ano namin lugar na gusto mo mapuntahan.
Oops, yeah. Sakit ah.
Huwag sasala ang paa.
Oh my goodness. Ayan, medyo maputik na uli.
Isang baba na lang, sumabit pa.
May isang baba pa daw. Ayan guys, tingnan nyo. Medyo malalim pa nga.
Ay, ang ganda ng kawayan na.
Bagto, ay bagto.
Baging. Kawayan.
Hindi ka bagto, are. Parang yantok. <laughs>
Hoy, di parami pa ang tao dito ng pagdating ng summer.
Ayan guys, kung nakita nyo yun.
Ah, pagkakala.
Hindi nakita.
Oo.
Ayan o, ayan o. Lagaslas na tubig yan. Oh. Balik na tayo sa ating course. Tayo naiiwan na. Ayun na sila sa baba.
Kakahapon na kukuha. Ano na, ano na
Oo.
Hindi siya halatang tubig.
Ayan, oh.
Parang skyline.
Ang taas niya.
Ang
Oh, puro bato na uli. Tapos, yeah. Oops. Ah. Batong may putik-putik na uli. Yeah. Yeah. Oh, patikim sa falls. Oh. Oh. Yan. Oops. Yeah. Oops. Yeah. Oops. Yeah. Oh.
Ito pinakamaganda, ma'am.
Ayan, kita na siya.
Kaya hindi kami, kaya hindi kami
Ayan. Yan ang Hulugan Falls o Gaisano Falls.
sila.
Punta natin. Ang dami nilalaglag na tubig. Ilang kubikong metro kaya ang tubig nito? At binabagsak niya per, let's say, per hour, per minute. Oh. Now, tumumba pabalik ah. Ayan, medyo maputik pero hindi naman madulas.
Dito lang naman ang sito sa
Ilang feet ito?
Ayan.
Ilan?
At yan din ulit tayo, pababa pa ng konti. Yung isang baba ay ilang baba pa. <laughs> Ayan. Ayan. Uy, mag-ingat ka, wala kang kinakapitan.
Ama ka ng camera mo. Yan, dahan-dahan lang ha. Ganda dyan. Yes, sir. One. Oh, ito mo. Ganda. Kita mo. Okay, one, two, three. Papa.
Nakalis kaya tadi ate.
Sige, tagal.
Okay.
Yung bag mo ha.
Sige lang.
Binibidyo kaya ta. Okay. One, two,